Mga artista na certified Noranians. Kahit kilala bilang rival ni Nora sa showbiz, si Vilma ay humahanga din kay Nora at ilang beses nang nagpahayag ng respeto sa talento ng superstar. Inamin ni Sharon sa ilang panayam na siya isang Noranian noong kabataan niya at malaki ang respeto niya kay Ate Guy. Sinabi ni Piolo Pascual na dream niya makatrabaho si Nora at humanga sa performance niya sa Thy Womb. Si John Lloyd Cruz ay isa ring Noranian, nagsabing malaking impluwensya si Nora sa kanyang pagiging aktor. Big fan din ni Nora si Coco Martin na ipinahayag ang paghanga sa husay nito at sa kanyang mga iconic roles. Tinuturing ni Judy Ann Santos si Nora bilang huwaran sa pag-arte at dream come true na makatrabaho siya. Si Alden Richards ay isang proud Noranian at nagsabing, "Idol ko po talaga si Ate Guy" noong isang panayam niya. Nakatrabaho ni Alden si Nora sa short film na Kinabukasan at inilarawan niyang ang karanasan bilang ibang klase na nagpapakita ng kanyang paghanga sa superstar. Certified Noranian din si Charo Santos mula noon hanggang ngayon. Ipinakita niya ito sa kanyang tribute post para kay Nora kung saan ibinahagi niya mga throwback photos nila ng superstar.